Mga lalabs, good morning! So pagpasensyahan nyo na for today's video at medyo maingay yung ating background. So dito ko na kasi to voice over sa tindahan. So yun na nga, ah, kahapon nga palang hapon, ah, nagluto si Anthony ng adobo sa gata na chicken. Tapos, ah, kinabukasan, ayan na, syempre nag-open na kami ng tindahan para alam nyo na, kailangan nating kumilos kahit gaano katumal ang tindahan, eh, kailangan nating tiyagain kasi, ah, lahat talaga ay may pagdadaan ng tagtumal sa tindahan. Ika nga nila, hindi man araw ay, hindi araw-araw ay Pasko. Talagang may panahon na tagtumal. Pero ganun pa man, kailangan nating tiyagaan yung ating mga tindahan. So kahit pinanghihinaan na tayo ng loob, kasi syempre sa dami nating babayarin, hindi na natin alam kung saan natin kukuhain. So hindi po madaling mag-business at hindi po lahat ng tao ay para sa business. So kaya guys, ah, kung saan kayo nag-i-enjoy sa mga ginagawa nyo, ipagpatuloy nyo lang. At kung sa tingin mo kung saan kayo mapapabuti, eh, gawin nyo. Kasi yun naman talaga yung gusto natin, yung mag-grow tayo sa mga bagay-bagay na gusto natin. At ito na nga, dito naman sa kabilang tindahan, as usual, si Kidlat, yan ang bantay muna pansamantala, kaso mukhang matanakawan din. Kasi kahit nasa gitna siya ng daanan nakahiga o nakaupo, aba, pag may dumaan na adult, lalambingin niya. O walang silbing bantay, di ba? So si Kidlat pala guys, masungit lang po siya sa bata, pero pag sa mga adult, super friendly po siya. Kaya kahit dito sa tindahan, nandito siya palagi, wala. Kung malingat kami, mananakaw pa din. Mananakawan pa din at baka pati siya ay manakaw na. <laughs> So, ganyan po si Kidlat kabait. Pero syempre guys, um, may attitude pa rin naman siya na minsan med-, medyo agresibo. Kaya lagi ko rin remind ang mga tao or yung iilan na mga pumupunta dito na huwag basta-basta hawakan si Kidlat. At ito na nga, umambon at ilang araw na din kasi, ay actually guys, talagang napakainit naman. Kaya nung medyo umambon, tuwang-tuwa ako kasi syempre medyo, medyo umano yung panahon. At ito yung tindahan, kailangan na naman mamili kasi medyo kulang na sa stock. So sino nakaka-relate yan guys? Yung tipong pinagsasaktong mapaikot yung puhunan. Kaya naman sa may mga ano dyan, may negosyo, kahit gaano pa yan kaliit o kalaki, pero pinagsisumikapang maging maayos, umunlad. Abay, laban lang tayo, tiyaga-tiyaga lang talaga. Ganun talaga guys ang buhay. And syempre, patuloy kami nagpapasalamat sa lahat ng tumatangkilik sa amin, lalo na sa aming Hasaan Business dito sa kabila. Ah, maliit pa lang yung aming tindahan, pero sana, syempre, hopefully, ah, lumaki siya soon. Kasi yun lang naman yung hangad namin, para nang sa ganun mas makatulong kami sa, ah, family namin. At syempre na rin sa inyo, kaya salamat naman sa mga suporta nyo sa akin. And siya nga pala guys, Kung gusto niyo bisitahin yung ibang mga upload vlogs ko, nasa YouTube channel po kasi marami pong mga walang upload na vlogs na wala dito sa aking Facebook page. So ito na nga si Anthony tsaka yung kapatid ko, na disgrasya nga pala yan guys. Kaya kung mapapansin nyo may mga galos yan kasi galing sila dun kila Inky pauwi. Tapos uh, may biglang tumawid na aso na banggaan nila. So nakapag-pray naman sila pero too late na kasi yung aso bigla na lang talagang tumawid. At yun na nga ang nangyari. Ayun, nadisgrasya sila. Kaya guys, doble-doble ingat talaga kayo kasi hindi natin alam yung disgrasya. At ito naman, pagpasok ko sa kwarto, Diyos ko po, nagharutan muna kami ni Kidlat. Tingnan mo naman ginagawa niyan guys. Hindi kontento ang araw niya na hindi ako nagaganyan, tinanggigigilan. O, di ba? O, at nung nagpapahinga ako niyan, tapos, bigla na lang akong pinagkakagat-kagat ng ganyan, hinarot-harot, nilalambing, Diyos ko po. Gusto kasi niyan guys, makipaglaro sa akin. Pag minsan, panay cellphone ako, kunwari, nag-i-edit ako, or di kaya, uh, nag-voice over ako, ganyan siya, haharutin niya ako. So, syempre, anong gagawin ko? Minsan napapahinto ako, kaya bibidyohan ko na lang. Ayan, ganyan, ganyan yan siya. Gusto niyan si harot, si laro. Ayan. Kagatin ko na rin kaya to guys. Hmm? Yung gigil niya pati grabe. Ay nako. So, napakalambing po talaga ni Kidlat. Katabi namin yan siya matulog. Minsan naman ayaw niya tumabi sa amin. Sa sofa po siya natutulog pagka ayaw niya tumabi sa amin. Tapos, pagka nakatulog na kami, tatabi yan sa amin. Minsan nasa paanan, minsan nasa gilid ko yan. Minsan nakaunan din sa may unanan ko. Ganyan po ang attitude ni Kidlat. Tapos guys, pagka ihing-ihi na po siya, manggigising po yan. Kahit pa yan anong oras, pag talagang di niya na kayang tiisin, gigisingin niya talaga ako. Kakagatin niya yung buhok ko, yung kamay ko, yung tainga ko. Ganyan niya ako gisingin. At kapag ka nagalit ako ng bahagya, titigil yan. Maya-maya, uulitin na naman niya yan. So, ganyan po yung ugali ni Kidlat. And salamat pala guys sa mga suporta nyo din kay Kidlat. Ayan, naglalaro muna silang dalawa. So, tingnan nyo naman yung mga galos ni Anthony guys. Dahil yan sa pagkabangga nila sa asong bigla na lang tumawid. So, ang dami niya pong galos. Ayan, sa balikat, sa pisngi, sa tuhod, sa siko. As in talaga malala. Yung kapatid ko naman, yung galos niya sa tuhod lang, sa siko, tapos sa kamay medyo namaga. Kaya ingat-ingat po tayo palagi. Ugaliin natin na tumakbo ng sakto lang, huwag masyadong mabilis kasi in case na mabilis yung takbo, Diyos ko po, baka hindi lang yan yung inabot nila. Mabuti na lang, mabagal lang yung patakbo nila. Kaso talagang alanganin kasi may nasusundan din sila na motor at may nakasunod din sa kanila. At ito na nga, ah, nagpaluto nga pala ng Chicken afritada. Kasi gusto daw nila ng chicken afritada. So, ang cook pala namin for today ay si Inky. At ito na nga yung aking pagkain. Pagkatapos ko nga kumain guys, naligo na ako. Kasi gusto ko talagang naliligo bago matulog. Kasi para fresh, di ba? Ganun talaga. Oh, ayan, tingnan niyo naman yung mukha ko. Ang laki ng ilong ko. Oh, yung butas. Ano na, kita na yung kaluluwa ng bungo ko. <laughs> Ay, kaluluwa. So, kinabukasan nga guys, ito naman, syempre, coffee. Coffee lover tayo kaya hindi yan mawawala. Hindi kumpleto yung araw ko na hindi makapagkape. So, yan, dyan talaga nag-uumpisa yung araw ko. Syempre, pagkagising, magpasalamat tayo kay Lord. And then, bangon na, ligo na or half bath na, tapos kape na syempre. Para akyat na ako, nakapagbukas na nga si Erwin at may customer na kaagad. Kaya maraming salamat guys. Flash ko na lang din yung F B page namin at YouTube channel ko. So maraming salamat po sa panonood nyo mga lalabs. Don't forget to like, share, and follow. Maraming salamat. I love you all guys. Thank you so much. Ayan, paki-comment naman po sa ibaba kung saang bansa kayo or lugar kayo para naman alam namin kung saan na nakakarating yung aming mga videos. Thank you talaga sa inyo guys. Walang sawang pagsuporta. Thank you!